Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Na may nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo mga kasawi. At magbabasa tayo ng mga mensahe. Ako nga, pareho kami kinakain kasi mahal namin ang isa't isa. Nasasarapan kami, wala nang withdraw, pasok lahat. So ang ating sender ay isang babae. Ang sabi niya, lahat daw ay talagang, lahat sila parehas ay nagmumukbangan sila. So ito, wala na daw withdraw, so lahat sila parehas. Magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender. Alam mo, kapag ganito kayo na mag-asawa, yung talagang wala kayong control, hindi nyo na ginagamitan pa ng withdraw. Alam nyo ba, mas maganda ito, mas masarap at talagang magaganado kayo kapag kaparehas kayo magpartner na talagang walang ginagamit na contraceptive. Kasi nga syempre, sino ba ang babae at lalaki na talagang hindi i-enjoy kung talagang parehas kayo, lalo kapag ka parehas kayong sabay. Ayan, na nalala. Alam nyo na yun mga kasawi. Kasi alam nyo ba, napaka-importante sa mag-asawa kapag ka ini-enjoy nyo parehas yung ganito yung moment na talagang kumbaga mukbang kung mukbang, kain kung kain, mukbang kung mukbang, lahat ay gagawin para ma-enjoy, masatisfied ang inyong mga kapareha. Mas nai-enjoy ng mga kababaihan kapag ganito yung mga kalalakihan na hindi na kailangan pa na mag-withdraw sila. Kailangan na lang ay talagang todo bigay. Wala silang pakialam kung ano ang mangyayari kasi nga both kayo na gusto nyo na ganito ang ginagawa ninyo during the jugjugan mga kasawi. Napaka-importante yon sa mag-asawa kapag ka ganito yung mga ginagawa nila. At alam mo ba, isa pa sa pinakasarap na moment na mag-asawa kapag parehas kayo na lagang nagbabaliktaran. Kasi ito yung pinaka-importante sa mga kababaihan kasi parehas kayo na nagmumukbangan. Kasi dahil parehas na na E L ang mag-asawa, babae at lalaki, parehas kayo. So sabay kayo na parehas L, diba? Kung mapapansin nyo, kapag parehas kayo na L, talagang parehas na dirty words ang lumalabas sa inyong mga bibig at talagang may pabulong at sigaw, sabay kayo nag-oo din, diba? Napaka-normal yon. Ito yung pinakasarap na moment. Sobrang sarap niyan kasi abot nyo ang alapaap kapag once na talaga kayo ay sabay na nagmumukbangan mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan at kalalakihan, kung talagang wala naman kayong kinakatakot, mas maganda na ganito yung gawin ninyo without withdraw na lang at talagang sabay kayo. Mas masarap sa pakiramdam at mai-enjoy ninyo pagdating sa jugjugan mga kasawi. Kaya sa ating sender, ayan, tama kayo. Napakasarap naman talaga sa pakiramdam kapag parehas kayo na nagbabaliktaran kasi ito ang pinaka-the best na mga posisyon na ginagawa ng mag-asawa kapag sila ay nagmumukbangan. Ayan.
Ngipin sa ngipin, ika nga, gilagid sa gilagid, alian, walang patawad, kumbaga talagang lahat ibibigay mo para sa kanila para mas ma-enjoy ang inyong pagjugjugan, 'di ba mga kasawi? Yan lang po yung ating opinion sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.